Sabi ko nga po sa kanila na kung ano po yung mangyari sa akin, di tanggapin ko na. Bahala na sila. Sabi ko naman sa kanila, mahal na mahal ko sila. Pakahirap po talaga sobra. Pakahirap tanggapin. Pero sabi ko, hindi ko maano sa kanila, ma-share yung problema ko dahil ako lang nakakaalam ko lang siguro makakatulong sa sarili ko. Sabi ko, pakahirap, lalo na yung gastos, sabi ko. So once na nakahanap ng donor is, ang feeling ko lang pagka kasi mayaman yung ano, inaabot siya ng 2M, mga ganun, 1.6 po, 1.6, mga ganyan.
Ganun pala siya kamahal, ano?
Kaya napakahirap po talaga na sabi ko nga, sa mga kapatid naman, kung kamag-anak o mga kaibigan, mga ano, kung may willing naman na mas better kasi kung sa kapatid, mas matagal na yun sa akin na ano. Ayun daw po ang sabi.
Sa akin naman,
Hindi ko na
binibigay ko sa akin. Ayaw.
Bakit daw, Lo?
May edad na naman. Ayaw na. Binibigay ko na sa kanya.
Naiyak naman ako dun. Gustong ibigay ni Lolo yung ano yun.
Binibigay ko nung una pa lang.
yun nga,
Oo.
Ayaw.
pinaiintindi ko sa kanila.
May edad na raw ako, baka hindi ko makaya.
Pinaiintindi ko po sa kanila na
Kaya ako nung kako may edad na. Sa kanya ko na lang ipagkakaloob yung ano ko.
Grabe. Maiyak ako, <laughs> Lolo. Anong naramdaman mo nung Kuya Sider nung narinig mo si Papa mo na
Ako na.
walang ano, dalawang pag-iisip, gusto niyang ibigay sa'yo?
Talaga. Kahit ngayon.
sobrang papakaluwag sa dibdib ko na tanda-tanda na ng tatay, siya pa ang willing bibigay.
Sobra sa'yo, no?
Kaya ayaw naman po niya kasi hindi, ayoko rin naman kasi dahil siya baka ano, sumama na pa siya sa akin pagka gano'n ayoko.
Banda kasi yun, inisip ko na nga yun. Na ako naman eh, hindi naman sobra na magtatagal ng buhay. Di ba, ibigay ko na akin, siya bata. Sa kanya magbigay ng magtagal pa buhay niya. Bata pa naman siya. O ako lang kako, may edad na ako. Di ba, yung akin na lahat pagkaloob ko sa kanya. Ayaw naman po nung ano, at may edad na raw ako.
Morning po. Hello po. Baka pwede mo kami patuloyin.
Tara po.
Dito tayo ngayon sa isang sikat na art singer.
<laughs> Oo po.
<laughs> Nabalitaan ko kumakanta ka pala.
Kumakanta po.
Okay lang, lagyan kitang mic. Siya po si... Isang araw kaTechRam, linapitan po ako ni Kuya Sider ba? Tama ba?
Opo.
Sider. Ano? Saan tayo pwede?
Dini po sa bahay namin.
Ah, hindi ba to?
Medyo, hindi po,
Ah, akala ko ito yung bahay niyo.
pangit lang po sir yung bahay namin. <laughs> Hindi po. Nakakapit bahay lang po.
Yung aso, baka makagat kami, Kuya Sider.
Tay!
Hindi, ayan mo. Huwag kang maingay.
Hindi po. Hindi po. Ayan sir, pasensya na pag...
Huwag kang maingay. Baka magising sila. Ay, maganda. Magandang umaga po. Huwag ko kayong maingay. May natutulog. Si nanay.
Opo.
Maganda.
Hindi po kayo eh.
Ito yung bahay niyo.
Opo.
Naghihilik pa yata si tatay. Ano? Nay, ginising niyo pa.
Ay, ay,
<laughs> Magandang umaga po. Baka pwede ko kami makikain. Hindi pa ko kami kumain eh.
Hindi po.
oo, magkakain tayo.
Bilisan niyo po kasi gutom na kami. Biro, biro lang, tay.
Ay, ako.
Busog ho kami.
Ay, meron naman tayong iuulam din eh. Meron naman.
Si tatay, ang pangalan mo, tay?
Rogelio,
Si Tatay Roelio, 67, sabi niyo po, tay?
76.
Ah, 76. Kala ko yun po yung bahay niyo, Lo, eh.
Hindi.
Yung pong...
Po, sa kapatid ko po yan.
Ah, hindi naman po pala iba sa inyo.
Kaya magkadikit kami.
Sabi ko sa anak niyo, i-share namin yung kwento ng buhay niya para ano po ba, aral ho sa mga bata na makaiwas ho kung ano po yung
Sa mga ano.
na si Kuya Sider po kaTechRam. Pwedeng ikwento mo, Kuya Sider, ano yung sakit mo, tapos ano yung, basta ikwento mo na lahat.
Ako po yung si Sider pa yung na isang dialysis patient na lumalaban sa sakit po na biglaan lang din po kasi nangyari sa akin na hindi ko po alam ni-expect na magkakaganito po ako. So, ayun po, siguro po nung Nung hindi ko pa po tanggap nung una, eh, pinagkaloob ko na rin po, pinagkaloob na rin po siguro sa akin ng Panginoon Diyos na yung ganitong ano, pagsubok po na ganito eh. At yun nga po, sobrang napakahirap po yung sakit na gano'n rin.
Hmm.
Hindi naman po kasi biro yung sakit na gano'n rin.
Mm.
Para sa mga kabataan na nangyari sa akin nung time na <clears throat> last 2024 o ano yun, October. Biglaan po nang nangyari sa akin na yun po, medyo ano, pasaway po ako nung time na yun at naging ano, mapuyat, mga ganun. Tapos yung mga pagkain na hindi ko inaasam na tatama pala sa akin dahil siyempre na rin po, yung alak din po, yun din po ang sanhi, ang cause din po siguro.
Mm.
Tapos nagsama-sama na po yung alat at saka yung mga ano na yan, mga mantika at saka yung puyat po, yun doon po nakuha po siguro yung pag-iinom, ayan, pag yung mga ano po nun.
Mm. Paano ba yung lifestyle mo nun? Paggising umaga, anong oras gigising ng umaga, ano yung kakainin mo? Pagkagising mo ba, alak na ba kaagad o papaano?
Hindi naman po, nagkataon lang po nung time na nabisyo ako nung time na yung alak nga po na yun, medyo hindi ako nakakain nung time na yun. Tapos eh, yung mga ilang-ilang araw, nalaman ko po na parang feeling ko lagnat lang siya, yung masakit po yung mga bagang ko.
Mm.
Doon na po yung sanhi na ano niya.
Mm.
Kala ko ngipin lang yung pala, sanhi na pala siya sa kidney talaga.
Mm.
Ayun po.
Ano yung mga naramdaman mo nung, ano yung mga sign pala na mga unang sign na may problema ka na sa kidney?
Yung sign ko po nun, medyo hapo na po ako nun, nanlalata, parang hindi po ako makahinga. Tapos lagi akong, lagi akong napapaisip na hindi ako makakatulog, ganun, anxiety, mga ganyan.
Mm. Mm.
Tapos eh, yun po, laging makati yung katawan ko, ganun.
Mm.
Tapos, hilo, nahihilo ako, mataas po talaga yung BP ko nung time na yun nung ako yung nag-ano.
Mm.
Sabi ko nga po sa kanila na kung ano po yung mangyari sa akin, di tanggapin ko na. Bahala na sila.
Mm.
Sabi ko naman sa kanila, mahal na mahal ko sila.
Napakahirap po talaga sobra. Napakahirap tanggapin. Pero sabi ko, hindi ko maano sa ma-share yung problema ko dahil ako lang nakakaalam, ko lang siguro makakatulong sa sarili ko.
Mm.
Sabi ko, napakahirap, lalo na yung gastos. Sabi ko, sorry po.
Hmm.
Sorry. Dahil yung mga pagsisisi na time na yun na ano, na sinabi ko na bakit ako pa, hindi ko naman po sa dinadown yung mga nangyari na ano. Ang hirap sobrang tanggapin, nakaka-drain po talaga ng pag-iisip. Sa araw-araw, hindi ka makatulog.
Hmm.
Sabi ko nga sa mga kapatid ko, kung nalalaman lang nila yung sakit ko, sana umiwas na din sila sa mga ganong bisyo.
Hmm.
Sabi ko nga, kaya pinagkaloob ko sa Panginoon na sabi, Lord, bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon na bigyan niyo pa ako ng isang chance, hindi ko na po babalikan lahat. Yun po yung pagkakamali ko, sinurrender ko na po sa kanya lahat, bahala na po siya.
Hmm. Hmm.
Yun po, ang masakit lang po sa akin, yung sana po, yung naman po siguro nila nararamdaman ko sa mahirap po talaga.
Hmm. Ilan ba kayong magkakapatid, kuya?
Bali, 6 po.
6, pang-ilan ka?
Pangatlong bunso po ako.
Hmm. Minsan sabi nga nasa huli yung pagsisisi, eh, 'no, kuya?
Oo nga po. Pero yun nga po, hindi nga po, tinanggap ko na po sa loob ko na sana nga na balang ang araw, <clears throat> yun dadating ang panahon na kung meron pang pag-asa, maraming maraming salamat sa Panginoon Diyos.
Hmm. Pero kanina nasabi mo, tanggap mo na kung ano man ang mangyari.
Opo. Kasi ang ano na po sa akin nung nephro ko na, nephrologist ko na yung doktora ko,
Hmm.
transplant na daw ako kung sa maaari. Pero sabi ko naman po sa sinasabi ko, mahirap pong lalo sa mga kapatid, yun lang daw po talaga ang solusyon yung kapatid.
Solusyon lang talaga transplant.
Opo.
Gaano kahirap yung pagkuha ng kidney sa ganyang ano, na siyempre nagtatanong-tanong ka din, ta's magkano uubusin, gano'n.
Opo. Sa palagay ko po kasi, pag po kasi nilakad po, once na nakahanap ng donor is, ang feeling ko lang po pagka kasi mayaman yung ano, inaabot siya ng 2M, mga ganun, 1.6 po, 1.6, mga ganyan.
Hmm. Gano'n pala siya kamahal ano?
Kaya napakahirap po talaga na sabi ko nga, sa mga kapatid naman, kung Kamag-anak o mga kaibigan, mga ano, kung may willing naman na mas better kasi kung sa kapatid, mas matagal na yun sa akin na ano.
Hmm.
Ayun daw po ang sabi. Kaya
Sa akin naman,
hindi ko na,
binibigay ko na akin.
Hmm.
Ayaw. May edad na naman.
Bakit daw, Lo? Hmm.
Ayaw na. Binibigay ko na sa kanya.
Naiyak naman ako dun. Gustong ibigay ni Lolo yung ano eh.
Ayaw. Binibigay ko nung una pa.
hindi nga,
Oo.
Ayaw.
pinaiintindi ko sa kanila.
May edad na raw ako. Baka hindi ko makaya.
Hmm.
Pinaiintindi ko po sa kanila na
Kaya ako nung kako may edad na. Sa kanya ko na lang ipagkakaloob yung ano ko.
Grabe. Maiyak ako kay Lolo.
Bale.
sobrang hirap po kasi buti may tumutulong ng mga tao na kahit
Dahil,
Hmm.
na paano nakakasurrender sa paggagamot.
eh na nga po.
Dahil po kasi ang gamot ko sa isang linggo, maabot ng 7,000.
Hmm. Hmm.
Ano po, sobra.
Yun nga ho, inaano ko kung
Tumutulo yung luha ko ngayon kaTechRam. Yung gusto mong dugtungan yung buhay ng anak mo, no?
binibigay ko na nga po yung sarili ko sa kanya.
Hmm.
Ayaw naman po at may edad na raw ako. Noon pa, binibigay ko na, payag na payag ako.
Oo.
Hindi pwede raw, may edad na po ako. Ako naman kako eh, may edad na.
So nun Oo.
Kaya na lang ang buhay ko, di sa kanya malipat, magtagal ang buhay.
Hindi nga po rin ako makapagtrabaho.
Hmm.
Gusto mo nga din po kasi silang kahit sa papanong paraan na
Oo.
iluglok ko na sa kanila yung buhay ko.
Oo.
Yung buhay namin ganito. Tamang kami nakakalakad, buhay.
Hmm.
Pero yung isip namin mag-ano, ibang-iba ang nararamdaman namin dahil sa gamot na hindi namin makayanan.
Oo. Ano?
Saan saan na kami nanghihingi.
Oo.
Pag naman naputulan ng gamot, eh baka maano, magdali lalo ang buhay niya, lugar magtagal-tagal pa.
Hmm. Hmm.
Madadali siguro. Tsaka wala namang komplikasyong nagiging sakit na iba, kundi yun lang.
<clears throat> Naiyak ako kay Lolo kaTechRam eh.
Kung mawawala ng gamot, o yun lang.
Alam ko yung ano, yung
Eh, gusto ko yung kung makapagbigay.
pakiramdam na ano eh, no? Parang alam mo na kung ano yung mangyayari sa anak mo, no? No?
Kaya ako, sa loob-loob ko eh, talagang ganyan. Kung hindi namin magagawa ng lunas, ganito na.
Hmm.
Tanggap na namin. Sana pag...
Pero pwede pa daw yung kay Lolo kung kakayanin niya yung opera.
Ay, matanda na raw po ako, eh, baka raw hindi ko makayanan, ako pa madisgrasya.
Yung pong opera ay. Hmm.
Una pa lang, sabi ko, sige, ako pagkakaloob ko yung,
Nung nalaman niyo na po, nung ano, sige, bibigay niyo po.
akin na kako, ako na kako. Huwag na kako maghanap sa iba.
Hmm. Yeah.
Ay, pati ako na kako, may edad na naman ako.
Tsaka ilan na lang ang buhay ko, des, kung yun ay makakadugtong sa anak ko, magtatagal ang buhay. Bata pa naman siya. Kaya ako, ipagkaloob ko na akin, ayaw po nilang pumayag ng mga ano, sabi ng doktor.
Oo. Oo. Kung may donor, magkano yung opera?
Hindi ko po kasi masyadong kabisado. Hindi pa po ako kasi nag-i-inquire sa National Kidney Transplant, NKTI po yun. Kasi po, alam po ng doktor ko kung ano, hindi po pa po niya sa akin sinasabi.
Pero yung mga
Sabi po, dalhin ko daw po yung kung sino yung pwede na mag-donate. Pakita ko daw po sa kanya ngayon kung papasa.
Kung match po, magmamatch kayo.
Opo. Mhm.
Sa mga iba, meron bang nag-ano na?
Wala po ako kasing nag-try kasi hindi ko po sila mapilit o mapilit. Hindi ko po sila mapasyahan kung gusto nila o hindi ko sila maano. Basta lagi po ako nagdadasal na sana may dumating, magkusa.
Mm.
Na hindi ko inaano sa kanila na, oh kayo, baka pwede niyo akong anuin kasi kailangan natin kung sino.
Mm.
Kasi pinagdadasal ko lang po kung sino yung willing na mag-donate sa amin.
Mm.
Ayun po. Tapos, once na mapakita ko sa doktor ko yung kahit sino, i-refer na po kami sa doon po sa ano.
Mm. Nag-iisip ka ba minsan o hoping ka na isa sa mga kapatid mo, kamag-anak mo na isang araw kausapin ako para ibigay yung kanilang isang ano?
Ayun po, pinagdarasal ko nga po lagi sana maano nila yung pinagdadaanan ko, sana may isang sumagip. Ayun po.
Mm.
May isang sumagip sa buhay ko nung magtagal-tagal pa. Ako lang naman po ang problema dito.
Mm.
Once na sila, ano, balik normal naman sila. Ako lang po talagang iniingatan.
Mm.
Yung kahit lang po yung isang, ano, alam po sa kanila mangyari kasi alam po ng doktor ko yung papaliwanag po sa kanila bago sila ano yun.
Mm. Mm.
Ayun po yung sabi sa akin nung nephro.
Bago kunan sila. Kung
Papaliwanag naman lahat.
Kung ano po yung pwedeng mangyari sa kukuhanan.
Saka sinasabi ko na po sa kanila kahit naman po malaman nila, wala, wag na po silang mangamba na may mangyayari sa kanila.
Mm.
Ganun pa rin naman sila.
Mm.
Alam naman po ng doktor ko na sasabihin sa kanila kung ano yung dapat nilang gawin. Ako lang po talaga yung dapat ingatan.
Gusto ko malaman, Kuya Sider, meron ba silang binigay na ano sa'yo? Parang kung di natin mapapalitan yan, parang taning ba?
Wala na pong sinabi sa akin, tanin. Ang sinabi lang po sa akin ay lifetime na po akong magdadialysis.
Mm.
Ayun po. Yung mga ganun po kasi Binilang ko po, may bilang po kasi yan, 1, 2, 3, 4, 5 eh.
Mm.
Pag 1, 2, 1 and 2, 3, pwede pa siyang maano, pero pag 4 and 5, stage, makarate pa po, pwede pa po yatang manormal.
Yung stage 1, 2, 3, pwedeng possible na makarecover.
Opo, tapos po yung 4 and 5, yun po yung tinatawag na stage 5.
Yung sa'yo, stage 5 sabi mo.
Opo, stage 5.
So, na imposible na makarecover na.
Imposible din po sa tagal pong panahon, pero di ko po alam kung may nakakalusot o ano, pero pinamamadali na ako sa madaling panahon nung doktor ako na i-transplant na ako.
Mm.
Ayun ang solusyon.
Yeah.
Kasi nga, hinahabol niya ako na para hindi na raw ako ma-dialysis.
Mm. Na nangyari na nga.
Opo.
Na madiagnosis na.
Na ayaw niya kasi napakahirap po talaga, lalo po gising sa umaga, madaling araw. Wala po akong service, yung ganyan.
Mm.
Minsan maaabutan ko pa po dun sa bayan, dyan po sa may walang bus.
Mm.
Late na ako dumadating. Kaya minsan, ayun,
Kunwari isang araw, isa sa mga kapatid mo magsabi na, "Bro, tara, punta na tayo sa hospital. Pa-check mo yung sa akin kung match sa'yo." Ano yung magiging pakiramdam mo?
sobrang saya po. Yun po nung hinihintay ko na sila lang po pala makakasagip sa buhay ko. Yung problema ko, pasti po talaga.
Mm.
Sobrang, sobrang hirap na po talaga. Kasi sabi ko nga nakakadrain na ng pag-iisip sa araw-araw na dialysis, ganyan. Lakad dito, lakad doon. Kinakaya ko luwas kung ano yung ano.
Makabili ng gamot para malunas.
Hindi po ako tumitigil na humanap din o ano kahit sa iba.
Ano?
Pero wala po talaga eh.
Mm.
Unang-una po, wala naman po talaga akong budget na pambili ng gano'n o meron pa man. Pero bawal po kasi bumili ng mga gano'n.
Mm.
Yung dadasal ko na sana, may kusang loob na dumating sa akin na bigyan ako ng isang ano, tapos dadalhin ko kay doktora nung ma-refer na kami ron.
Mm. Hirap din yung ganyang sitwasyon eh, no?
Kaya.
Napakahirap, hindi po ako minsan makatulog, minsan nagkakaproblema sa dialysis.
Mm.
Nilalakasan ko po talaga yung loob ko. Kahit sabihin mong malakas ka doon, hindi mo kasi masasabi na may tatama sa mga katawan mo o may mararamdaman ka.
Mm.
Ay, hirap sobra po.
Lo, pampalakas ng loob sa anak niyo. Message po sa anak niyo.
Yun nga ho eh, nasabi ko na sa inyo
Tingnan niyo po, pampalakas lang ng loob sa anak niyo. Mm.
na pinagkakaloob ko yung aking ano sa kanya. Hindi naman daw ako pwede, may edad na raw ako. Noong pang una, sinabi ko na agad yun eh.
Mm.
Ako na. Di ba din na?
Anong naramdaman mo nung Kuya Sider nung narinig mo si Papa mo na
Ako na.
walang ano, dalawang pag-iisip, gusto niyang ibigay sa'yo?
Talaga. Kahit ngayon.
Sobrang papakaluwag sa dibdib ko na tanda-tanda na ng tatay, siya pa ang biling bibigay.
Sobra saya, no? Mm.
Kaya po ayaw naman po niya kasi di, ayoko rin naman kasi dahil siya baka sumama na pa siya sa akin pagka gano'n ayoko.
Mm.
Ganda kasi yun, inisip ko na nga yun. Na ako naman eh, hindi naman sobra na magtatagal ng buhay.
Ah.
Di ba, ibigay ko na akin, siya bata. Sa kanya magbigay ng magtagal pa buhay niya. Bata pa naman siya.
Ah.
O ako lang kako, may edad na ako. Di ba, yung akin na lahat pagkaloob ko sa kanya. Ayaw naman po nung ano, may edad na raw ako. Saka yung anak ko, parang hindi rin niya masyadong makuha siguro dahil may edad na nga raw ako. Ako pa raw baka mauna sa kanya.
Mm.
Ano ang sinasabi? Eh, hindi biro-biroan, talagang totohanan. Buo sa loob ko na ipagkaloob.
Mm.
Kahit anong oras, pagkakaloob ko.